Tanong natin ngayon ay kung magiging sirena ka ba?
Oh.
Payag ka bang kalahating isda ang sa taas ng katawan mo?
Hala, hindi ko yun kaya.
<laughs> Alamin natin ang mga kasagutan ng madla sa What You Think.
Oh. What you think?
<laughs>
Good morning mga ka-M B! Ako nga pala si Za Alfonso at nandito tayo ngayon sa Burnham Park! So nandito nga tayo ngayon upang tanungin sa ating mga ka-M B ang isang nakakalokong tanong. So, ang question nga natin for today, payag ka ba? Magiging sirena ka, pero yung kalahating isda sa taas ng katawan mo? Excuse me po.
Bakit?
Payag ka ba, kuya, na magiging sirena ka, pero yung kalahating isda is sa taas ng katawan mo?
Parang maangas, pero sige.
Bakit?
Hindi ko rin alam. Parang maangas lang. <laughs> Looks cool, at least, di ba? Isda akong gumaganon, tas nakapaa.
Excuse me po. Papayag po ba kayo na maging sirena pero yung kalahating isda is sa taas ng katawan nyo?
Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Mainit ulo ko.
Ah, yeah. Hindi po ako papayag na yung kalahating part po ng katawan ko ay mapupunta sa baba ng katawan ko.
Galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah.
First of all, yung utak po natin nasa taas at may dahilan po kung bakit nasa taas yung utak natin. At kapag pagbabalik na rin po natin yung katawan natin, parang sinasabi nito na wala lang, pangit. <laughs>
Payag ka po ba na magiging sirena ka pero yung kalahating isda is sa taas ng katawan mo?
Kilala kong kaliskis mo, oy.
Hmm, hindi. Bakit? Kasi hindi ko lang ini-imagine magiging sirena ako.
Yung ulo mo tilap.
<laughs> Mas lalo kung dalag, wag naman. Dalag, grabe naman si Ma'am. At yan ang mga opinion nila dito sa Burnham Park. Kaya dyan sa studio, payag ba kayo na magiging sirena kayo pero ang kalahating isda ay sa taas ng katawan nyo? Ako hindi.
Kaloka nga naman talaga yung tanong na yon.
Kaloka.
<laughs> Magiging sirena ka.
<laughs>
Para mo na rin tinanong kung manananggal ka, anong gusto mo? Um, ah, yung hati mo eh lengthwise or crosswise?
Yung pa lengthwise or pa crosswise?
Mas gusto ko yung lengthwise.
<laughs> Length, wow.
Pag
<laughs> Nakakaloka naman.
<laughs> Di ba nakakaloka, gumaganon ka?
Payag ka bang sa taas ng ano?
Oo. Ikaw, papayag ka?
Hindi.
So gusto mo pa rin yung buntot?
Gusto ko pa rin sa buntot kasi nung bata ako lagi kong pinoportray na maging sirena kapag na, nag-aano kami sa ilog.
Anong nangyari?
Eto, sereno. <laughs>
Real?
Hindi, oo. Pero gusto ko pa rin yung sa baba.
Oo, ako din. Mahilig talaga ako sa mga mermaids noon. Talagang nagdo-drawing talaga ako ng mga mermaids.
Di ba? Mm.
Pero never pa akong nag-drawing na ang mermaid.
Us.
Yung ulo niya, <laughs> kalahati.
Di ba? Ulo niyang fish.
Nakita ko yun kay Kwan eh, kay sa Moana, kay anong pangalan nun? Si Demigod?
Oh. Ah!
Sino yung Demigod?
Demigod.
Ha?
Poseidon?
Hindi! Moana, may Poseidon? Si Maui. Di ba yung ah, yee!
Maui.
Gumaganon siya biglang yung katawan niya.
Mm.
<laughs> Nag-iba.
Ah, ayo pa.
Naging shark yung ulo, tapos paa niya lang yung paa.
Oo, parang ang creepy naman nun.
<laughs>
Naglalakad ka tapos yung taas mo may ano, may mga gills. Tama ba?
Hindi, nandito sa gilid yung gills niya, girl.
Gills. At, I mean, dito, makikita.
Kasi bunganga yung nandito.
Okay.
Ay, pero wala siya sa taas.
Oo na.
Anong itsura nung isda mo?
<laughs>
Yung bibig nandito. <laughs>
Oo nga, no?